Samantala, tawang-tawa ngayon ang netizens at mga panay ni Heart Evangelista sa mga pa-codename nito sa ilang tao na ayaw niya nalang pangalanan. Ilan kasi rito ay tinawag niyang panot, talakitok at bungo habang nag-live siya sa Instagram.
Wow.
Naintriga naman ang netizens kung sino-sino nga ba ang nasa likod ng codenames na ito.
Wow.
Pero ang nakakatawa talaga ay ang pagiging sosyal ni Heart ay ganitong codenames pa raw ang naisip niya.
Ay
Oh,
Kalbo.
gano'n.
Yung
kalbo.
So,
codenames friendship, di
Mm.
nagla-live siya dun sa ano, sa I G.
ba? Nandun siya sa Singapore.
Oo, actually ni-research natin kanina 'di
Mm.
Ah.
ba, kung ano yung mga code names na binabanggit ni Heart, parang nanonood siya ng isang hindi ko alam kung series siya or movie yung House of Dragons.
House of Dragon.
Oo.
So, parang siyempre minsan nangyayari rin sa atin 'yan 'di ba? 'Pag hindi natin alam ng ang name ng mga
Hindi kilala.
Mm.
characters, meron tayong mga code name na binibigay.
Correct. Oh, nanood ako.
Oo.
Ay, yung, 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 yung kalbong yun, yun, yun ang
Pero alam mo,
Oo.
tatawagin mo.
kahit nanonood lang siya, nanonood siya, di ba?
Oo, oo.
Baka naman talaga may pinatatamaan siya.
Puwede rin naman,
Pwede rin.
Oo, sa mga binanggit niya yan na panot, talakitok at bungo, di ba?
oo. Kasi kasi may nabasa kami
Mm.
Oo.
na wag na lang natin sabihin na meron baka naman kay ano, para kay ganyan,
Oh. Oh.
Oo, inisip na
Mm.
oo.
na may nabasa kami ni Mildred parang referring to somebody.
Referring ba 'yan kay ganyan, 'di ba?
Oo. Parang yung talakitok, parang fe- feeling ko babae.
Isda. Ang babae.
Oo, babae.
Ang bungo, ang bungo parang si Marcang Bungo, Rudy Fernandez, kalbo.
Oh. Rudy Fernandez.
At yung panot, kalbo.
Eh, siguro
<laughs>
Hindi naman kaya ako yung tinuturing ni Heart. Ay hindi, friendship kami ni Heart. Dahil si Heart, pinakain kami ni Mildred dati.
Oo. <laughs>
Pumunta kami sa condo ni Heart,
Mm.
Oo.
binigyan kami ng G C, kumain kami sa isang restaurant ni Mildred kay Heart Evangelista.
Oo. Talagang ano.
At hindi kami napagkamalang
Wow.
Uy, nakakamiss yung mga gano'n dati, no?
panay. Char. Mga
Nung
Oo.
artista.
nagsisimula sila, tapos kasabay din natin nagsisimula, ang yung closeness, di
Oo,
Ah,
ba?
makikilala pa kaya tayo ni Heart 'pag nakita niya
Mm.
kilala pa.
Parang si
tayo?
Kasi nag, nag ano ka na, asap pa,
nung bago,
Oo.
nag-aasap din ako, kaya kilala kami.
naalala ko nung baguhan ako sa G M A Super Show, si Ruffa Gutierrez, lagi niya akong inaalok ng pagkain.
Ah. Oo.
Oh, bakit parang mukhang gutom ka raw?
Mm.
Um,
Ah? Hindi, ganun talaga
Hindi hindi parang <laughs>
anong team sa Jemmy Super Show nga?
sila ka- ka-attach dati. Ka-attach dati sa
Ah, okey.
Ay, in fairness.
ano, sa mga
O, anong
Oo.
reporter, no?
team sa Jemmy Super Show?
Mm.
Alam mo pa?
Ano, ano?
Team song. Kanta yung mga G M A Super Show.
Ah, paano ba? <laughs> Super Show.
<chuckles>
Ah, na, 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 na,
Ay,
Pero 'pag
na.
ganun.
nagpupunta ka sa tay dat sa taping wala raw nag-aalok sa'yo?
Wow.
Hindi, hindi. May nag-aalok sa akin yung mga nanay ng
<laughs>
<laughs> Akala nila busog ka lagi.
artista. <laughs> Hindi, nanay ng artista, pupunta sa kantin.
<laughs>
Dati kumain kami ng nanay ng isang artista
Oh. Uy, ang sarap kumain sa A B
Oh.
sa A B S.
S-C B N canteen, 'di ba?
Sabi ko, Ma, ay si Mildred tsaka si Melba, pakainin natin. Di ba? Pinakain kayo na nanay ni
Nanay ni Isabel
Ay, ang dami nating
Isabel
Granada 'yan.
experience, no?
Granada tayo, di ba?
Mm.
Si Sheryl Cruz, isa rin yan.
Ah, Hi, She, thank you sa pabango, padala mo.
Ang babait nila.
Kaya kung sino man ang pinati
Ano
Ito man niya.
pinatatamaan talag
Heart?
Kung meron man.
talagang curious yung mga netizens kung meron man, 'di ba?
Mm.
Pero kami may nabasa kami ni Mildred na parang feeling namin repair, pero hindi naman siguro. Baka, baka yun nga sa pinapanood
Oo.
Mm.
serye o uh, movie na hindi niya kilala, kaya lang tinawag, ay, gan, ayun yung kalbo, yung gano'n, ay,
Oo.
Wow.
ayun yung ngiwi, mga ga- pero parang sa isang sosyal-sosyal na tulad ni Heart, yung pala
Mm.
Mm, lahat ng ginagawa niya
nakakapagsalita. Oo.
Oo,
'no?
So, oo.
napapansin,
Napapansin.
Pero parang lumalabas ang pagsalita niya ng parang jologs, di ba?
napapansin.
Kaya siyempre, lumalabas din minsan yung other side mo eh. Parang the other side of Alma. Parang gano'n, di ba?
Oo naman, ka kahit naman kahit naman ano sosyal-sosyalan si Heart, may pagkaano pa rin naman 'yan, oo.
Lumalabas kahit sino. Ah, jologs. Kailangan abutin niya rin yung masa, di ba?
Hmm.
Yes, oo.
Ganon. Yan ang maganda lang.